Nakapunta na ba lahat sa libre at magandang pasyalan dito sa Patimbao? Dinesenyuhan at binuksan para sa bayan para sa taunang Paskuhan. Nagniningning at patay sinding mga ilaw handog sa atin ng Agarao. Para sa kahit anong age, welcome sa B C A Christmas Village. Maraming ginanap na events para ma-enjoy ng mga namamasyal dito. At hanggang unang linggo ng bagong taon ay pwede pa itong puntahan ng mga tao. Kahit saan sulok, pwede ka mag-picture o mag-TikTok. Bawal lang gumawa ng kalokohan at bawal na bawal lalo ang magpaputok. Gabi ng January one, may pa-fireworks sila. Marami nagpunta, nanood at natuwang mga bata at matatanda. Ganito pala itsura ng fireworks pag sobrang lapit mo nanood.